Ilang araw na lamang po at Pasko na. May pangregalo na po ba kayo? Kung wala pa, abay sugod na sa Quiapo sa Maynila, kung saan makabibili po ng mura at dekalidad na produktong gawang Pinoy. Ang mga presyuhan niyan, alamin natin sa ulat ni Bien Manalo.
fourteen days na lang at Pasko na! Kayo ba ay naghahanap pa rin ng mga pangregalo sa inyong mga inaanak at mahal sa buhay? Abay, bakit hindi bisitahin ang isang tindahan sa Quiapo sa Maynila na nag-aalok ng affordable yet quality na mga produktong gawang Pinoy?
Tumutulong tayo sa mga pamilya ng mga nasa indigenous people nga, yung mga nasa bundok, para gamit, para sila ang gumawa lahat ng ating mga produkto. So all over the Philippines po itong ating produkto at nakakatulong tayo sa mga taong nangangailangan.
Ang presyo ng bag naglalaro sa one hundred pesos hanggang one thousand two hundred pesos. Ang basket mabibili sa fifty pesos hanggang eight hundred pesos depende sa size at sa klase. Ang bayong mabibili naman sa sixty pesos hanggang two hundred pesos depende rin sa size at sa klase. Ang presyo ng wood carving nagre-range sa sixty pesos hanggang one thousand pesos. Ang presyo ng wood kitchenware naglalaro naman sa sixty pesos hanggang two hundred twenty pesos. At kung hindi pa nakakapag-decor ng bahay, meron pa rin ditong mabibili ng mga palamuting pamasko. Ang Christmas ornaments mabibili sa one hundred fifty pesos hanggang six hundred pesos. Ang presyo ng parol nagre-range sa six hundred pesos hanggang six thousand five hundred pesos depende sa laki. Ang presyo naman ng kapis naglalaro sa nine hundred pesos hanggang one thousand five hundred pesos.
Suportahan naman po natin yung produktong Pilipino lahat kasi dito po tayo, marami po tayong natutulungan dito. Kumbaga kung ito po ang tatangkilikin natin rather than the imported goods, mas marami po tayong matutulungan ng mga manggagawa.
At ngayong papalapit na ang Pasko, marami sa ating mga kababayan ang nakatanggap na ng kanilang Christmas bonus mula sa kanilang mga pinagtatrabahuhan. At tinanong namin sila kung saan nila ito ilalaan.
Unang-una po, eh, bibili ko po yun ng mga pagkain at saka magbibigay din ako kahit konti-konti sa mga apo ko, tsaka sa mga kapatid ko.
Samantala, mahigpit ang paalala ng mga otoridad sa mga mamimili na magdoble ingat para maiwasan na mabiktima ng mga mapagsamantala ngayong holiday season. Bien Manalo para sa Bayan.